Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang sinabi ni Stephen Curry sa pagkaka-eject na naman ni Draymond Green sa kanilang game laban sa Orlando Magic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang ganito na nga daw po kalakas ngayon ng koponan ng Los Angeles Lakers. Bago pa man nga po mga katrops na manalo ang Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Orlando Magic, ay napaiyak muna nga po dito si Stephen Curry sa simula ng kanilang laro matapos ditong ma-eject ang kanyang teammate na si Draymond Green sa first quarter pa lang, kaya marami na nga po nagtaka kung bakit nga ba ito naging emosyonal sa nangyari. Well, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview, aminado nga po siya na kailangan na kailangan nga po talaga ng Warriors ang presensya ni Draymond Green para manalo. Ngunit sa hindi nga po inaasahan, ay gumawa nga po ito ng isang bagay na magpapatalsik sa kanya sa kanilang game habang nasa kalagitnaan nga po sila ng mahirap na sitwasyon, kaya hindi nga po nito napigilan pa na umiyak sa nangyari sa kanilang laro. Ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng head coach ng Warriors na si Steve Kerr, bagamat man nga po hindi niya inaasahan ang nangyari kay Draymond Green, ay deserve rin naman nga po ito ng kanyang player since pinagbumura nga po nito ang kanilang mga referee sa kanilang laban. Pero kasabay rin naman nga po ng pagtatapos ng kanilang laro ay agad rin naman nga pong humingi ng tawad si Draymond Green sa kanyang team at sinabi nga po nito na hindi na iyon mauulit pa sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang ganito na nga daw po kalakas ngayon ng koponan ng Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops na manalo ang Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Memphis Grizzlies, ay itinuturing na nga po sila bilang isa sa mga pinakamainit na koponan ngayong season since meron na nga po silang hawak ngayon na five game win streak. Bukod rin nga po dyan ay ibang-iba na rin naman nga po ang ipinapakitang performance ngayon ng kanilang team kumpara sa kanilang mga nagdaang game ngayong season. Yes, iba't ibang mga players na nga po ng Lakers ang mistula nag-step up parati sa kanilang mga laro. Sa katunayan, kung kahapon nga po ay si Austin Reaves ang nag-step up laban sa Milwaukee Bucks, ngayong araw naman nga po ay si Rui Hachimura matapos siya magtala dito ng thirty-two points sa kanyang seven three-pointer. Kaya dahil nga po dyan ay marami na nga pong mga N B A analyst ang nagsasabi na sigurado na nga daw po na isa na talagang ganap na contender ang Lakers ngayong season base sa kanilang ipinapakitang performance sa kanilang mga nakalipas na laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.